So, ito na ang escabeche natin, mga tatskie. Ayan. Good morning, mga tatskie, ano? Panibagong araw, panibagong work naman tayo, mga tatskie. Ngayong umaga, mga tatskie, ako ay magluluto. Binili nating isda. Yan yung maya-maya. So, iskabitsehin ko, mga katatskie. Bago ako mag-iskabitse, prituhin ko muna siya dito. Ayan. Eh, pakulo na tayo na oil. So, right. Umpisa natin, mga tatskie. Mga tatskie, nilagay ko na yung prito natin. Yan, prituhin muna natin bago iskabitse. Alright. So, mga tatskie, habang nagpiprito tayo, so, yung sangkap naman, slice natin. So, mga tatskie, tapos na tayo pag-adad, pag-slice. So, yung prito natin, binaliktad ko na. Binaliktad na natin. So, mamaya, umpisahan ko na pagluto ng escabeche. Mga tatskie, kunin na natin yung prito natin. Ayan. Alright. Okay, nilagay ko na. Mag-escabeche na tayo. Ayan. Ayan. Escabeche. So, mga tatskie, luto na yan, mga tatskie. Yan. So, maraming salamat sa inyong panonood, mga tatskie. Thank you so much. Bye-bye!